So, hi guys, welcome back sa ating channel. Kasama natin si Darren. Ayan, papunta tayo dito sa mga nganak na baboy. Ayan. So, dapat ito guys, mga nganak na. Ayan, dito sa paipit. So, eto guys, kabuwanan na nitong alagang baboy. Kapag ganito guys, dapat manganganak na to. So, 2 days ago na. Kapag ganito, dapat diet-diet na to. At binabawasan na guys ng pakain para at least yung mga <clears throat> piglet sa tiyan niya, yun na guys yung kusang lumabas. So, pinapunta tayo guys ng may-ari dito. Dapat to halos manganganak na. Kaya lang napansin natin guys, hindi pa ano yung dede. Dapat namamagana yung dede nito at talagang ano, yung nagagatas-gatas na. Pero napansin natin guys, parang normal lang yung dede. Itatanong natin guys sa may-ari kung ang pinapakain na dito guys ay kung nailipat na ba ito guys sa gestating na yung feeds, para at least talagang tuluyang makapanganak itong baboy na to. Ang kabuwanan nito guys is pang 114 days, dapat October katapusan. Pero ngayon guys, November 2. So kailangan natin itanong sa may-ari una kung ito ba ay nailipat na from gestating to lactating. Lactating para mag-start na siya guys na magatas. Tapos ikalawa guys ay kung nai-diet na ba itong baboy na to. Kasi kung kabuwanan niya na guys, dapat at least yung 3 days before manganak, at least pakonti-konti na, bawas na guys ng bawas ng pakain hanggang sa ika 114 days guys, hindi na dapat guys pinapakain para at least magutom yung mga piglet sa tiyan niya at kusa na sila guys na lumabas. So itatanong rin natin kung napurga ba ito o hindi. At sa araw ng panganganak, kailangan maturukan guys ng vitamin B complex para at least madaling manumbalik ang lakas at sigla guys ng mga inahing baboy.
Itong design guys ng pig pen, pinagawa ito. So mura lang ang pagkagawa dito guys, pero nakita nyo naman matibay. At saka tamang-tama lang guys yung sukat para sa inahing baboy. So eto guys yung kainan niya. Kung ganito guys na malapit ng manganak yung baboy, 3 days before na manganak, unti-unti nang magbawas ng pakain. At sa araw ng panganganak nga ay halos sa kung hindi kalahating kilo yung maghapon na kakainin niya, eh halos wala na talaga tayong ipapakain. Yun ay para yung mga piglet sa tiyan niya, sila na mismo yung magtulak sa ano, magutom sila, sila na mismo yung natural na magtulak na lumabas sa tiyan ng kanilang mommy pig. Ito guys, dapat rin nating obserbahan yung mga mommy pig natin na katulad nito kasi medyo sensitive yung mga ganito, lalong-lalo na unang panganganak ng mga mommy pig. Okay lang guys na matagalan, pwede yung plus 3 days o plus 5 days pa nga minsan. Kasi usually kapag unang panganganak ng mga baboy, so matagal talaga yung araw ng panganganak nila. Minsan naman merong eksakto, pero karamihan sa mga natanong natin ng mga katropa at mga kaibigan, eh, mas matagal sa normal na araw yung sinasabi nilang 114 days. Eto guys, yung 3 days before na manganak yung baboy o 1 week before na manganak yung baboy, dapat kung may gestating pen tayo, lactating pen o yung paanakan ng baboy, eh, ilipat na natin para at least mas komportable tayo at mas maging mabilis yung panganganak ng baboy. Mga dapat nating ihanda guys, is syempre yung ilaw na yung bombilya na kulay yellow. Kailangan mas mababa at may extension wire para at least yung mga piglets natin guys hindi malamigan. Mag-ready na rin tayo guys ng mga antibacterial para sa inahing baboy at syempre yung pampahilab para mas mabilis manganak yung ating mommy pig. Importante kasi yun guys para at least hindi mahirapan yung ating mommy pig, lalong lalo na sa unang panganganak nito. Ito guys, maganda yung lahi ng baboy na nakuha at ginawang inahin. So tamang-tama lang guys yung laki, yung haba at yung ano ng tiyan niya, okay naman guys. Ang hinihintay lang natin dito is yung pag mamaga ng dede ng inahing baboy. So isa kasi sa mga senyales guys na malapit ng manganak yung inahing baboy ay yung pamamaga nga ng dede nito. Kapag namaga guys yung dede ng inahing baboy at May lumalabas na nagatas, senyales na yon para maging alerto na tayo dahil any moment o mga ilang araw pa, few days na lang ang bibilangin, manganganak na talaga yung ating baboy. Ganon din guys yung paglobo ng ari ng baboy. Importante rin guys na makita natin kasi lumulobo ang ari ng baboy at kapag medyo umimpis na ito, yun din ay isang senyales na malapit ng manganak ang baboy. Isa rin guys ay yung pagiging balisa ng inahing baboy at sungkab ng sungkab dun sa floor. So mapapansin naman natin yan na nagiging balisa itong baboy kapag malapit ng manganak o sa araw mismo ng panganganak. Meron din guys lumalabas na parang ipot ng kambing. Ganon guys yung dumi ng baboy na parang bilog-bilog at minsan may kasamang dugo. So yun na, isa na sa mga senyales yun na talagang malapit na itong manganak at nagle-labor na nga. So mga dapat natin gawin, i-monitor lang natin guys yung baboy. Kung sakto na sa bilang yung araw ng dapat na manganganak yung ating alagang baboy. Monitoring lang tayo. Tapos gawin natin komportable yung baboy at gawin natin silang komportable para hindi sila guys maging balisa at ma-stress. Mas maganda kasi guys sa inahing baboy is yung komportable siya sa kulungan niya. At nakakagalaw rin siya ng maayos. Katulad nito, hindi siya masyadong masikip. Tamang-tama lang din itong ginawa na gestating pen guys para sa kanya. So dito rin komportable rin guys kung sakaling manganak siya dahil may space naman guys para sa mga piglets at siguradong hindi niya guys matatapakan o madadaganan. Yun kasi guys yung isa sa mga problema kapag nanganak guys yung inahing baboy. Minsan guys na aapakan o nadadaganan ng inahing baboy kaya nagre-resulta sa minsan pagkawala ng mga piglets. So dito pa rin guys sa usapang babuyan, kasama pa rin si Darrell. Ayan. So dito kami sa isang farm dito sa Camarines Sur. So hanggang sa muli mga katropa, sama-sama tayong matuto magnegosyo at syempre umasenso. Hanggang sa muli, maraming salamat. Paalam. Ayun. So dito pa rin sa farm, nandun yung tilapiyaan naman. Ito yung mga manok. Ayan. Ayun. Sarap ng buko. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may parang masarap mag-swimming doon sa ano, sa mga tilapia, ano, kasama ng mga tilapia. Ayan. Sa kabila, fish pond.